Nagwa-wild.
Ito, papansin ng tayo mo ito.
Pag nagwa-wild ba, pabago-bago minor. Yun ba yun? Ayan guys ha. Papalitan natin ng bago. Ito yung bago guys oh. Denso. Yan. Japan.
Japan daw. Ay, para.
Okay. Stop na. Yo. Ayan guys. Ginagawa tayo ito. Nagwa-wild daw ito. Sobrang tapang daw nito. <laughs> Kaya nagwa-wild.
Si Seni yan? Seni po.
Kasi di ba ito?
Huwag niyo nang ang hirap kausapin. Nakakalakad na ba?
Okay.
Kaya guys, bigagawin tayo dito. Nagwa-wild.
Ito, papansin ng tayo mo ito.
Pag nagwa-wild ba, pabago-bago minor. Yun ba yun? O lumalakas ang minor? Lumalakas ang minor.
Wala nang wala nang minor.
Mahago. Kaya tinanggal ko na nga ang minor, kung pala yung napakalakas na rin.
Lumalakas ang minor. Kaya tingnan natin kung, sa, kung anong kailangan palitan dito. Kung anong gagawin. Yan, kinakalas na.
To, bagong labas sa ospital to.
Eh, bago labas.
Pinasimento.
May nasemento.
<laughs> Ayan.
Ano?
Tingnan natin, tingnan natin kung ano kaya napapalit condition nito. Sabi ng ating ano, uh, calibration, pa titingnan yung condition ng kanyang ano, ng kanyang diaphragm kung anong problema.
Sina ba, eh, kaya nga nandito eh.
Kaya ko nakakabit ko.
Kakalasin na natin guys.
Trabaho, kung pinapalitan nyo na yan, ano?
Guys, ito problema nito, yung kanyang diaphragm pala butas, ayan, oh. Kaya pala siya nagwa-weld, ayan, oh. Butas yung kanyang diaphragm. Ayan guys, ha. Papalitan natin ng bago. Kasi yung bago pampalit. Ayan, oh.
Japan, original.
Japan original daw.
<laughs>
<laughs> Sabi daw ng ating, ng ating calibration, original daw.
Ah, makita ni ano, ni Senny.
Ayan guys, ito yung papalit natin. Ito yung bago. Alam mo?
Paubos na kami ganito.
Oh, ito yung bago guys, oh. Denso. Yan. Japan.
Japan daw.
Denso, Japan, guys. Ito palitan natin. Kaya pala siya nagwawild. Yan ang problema. Baka maka-experience ko ng ganyan. Na nagbabago ang minor at lumalakas ang minor. Ayan. Nagwawild.
Sa Stone.
Yan ang problema na rito. Ayan, kanyang diaphragm. Ayan. Butas.
Nag-just nila.
Naliligot din ano, nataga.
Ay.
Tubig?
Ha?
Natagas tubig ah, agay.
Tubig na naman, ayan. Sabi ko, palitan na radiator. Tagay ko daw muna. Ay, tumulo ang krudo yan. Hindi rin pwede. Yan. Nabalutan ko na maayos eh. First fire. Oo. Sabi niya, papalitan mo.
Ay, para.
Tapos ang gear oil, eh, ubos na pala. Gear oil ko buo. Doon ako sa kapatid mo, eh, doon ako kabili ng gear oil.
Pinsan ko, si Ariel.
So, okay, pati yung gas, ano, yung oil seal.
Dito, sakit.
Ah, di natin mapatay ito.
Na,
Ayan guys, papalitan na natin, papalitan na rito ng hose kasi yung hose
Tumagas na ka.
tumagas, di tsaka.
nila sira na. Ito, putol na ito guys.
Save na siya daw niya ah.
Ayan, putol na.
zero nine one five.
nine one five
six four one eight.
four one eight nine nine six eight nine nine six ah, oy.
Wala, tawag ka lang.
Ayan guys, subukan natin, stop na. Yo! Okay na yan guys. Kaya wala na yung kanyang wild. Titimpla na lamang.
Tangga dito. Tanggalin mo na. Halos natin din naman sa tubig. Ah, kasi ako natin.
Oh,
Kala ko siya may...
Sailor.
Eh, doon ang bubuhos.
Yan guys, okay na yan guys. Pinalitan natin ang diaphragm to. Nagwa-wild. Yan.
Bukas ulit, guys.
<laughs> Nagbabago ang minor, lumalakas. Ayan, nagwa-wild. Hina, lakas. Ayan. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys ha. Ah, nagbabago ang minor ng inyong ano, ang inyong makina.
Oy, dagdagan mo yung diesel.
Kumbaga, lalakas, hihina ang minor, yon. Yung posibilidad na yun ang magiging problema, yung kanyang diaphragm butas. Guys, ayan, okay. four B A one lang yan, ano? four B A one to guys. Yan. Okay na. Tapos na, Alan.
Kaya tignan mo kung nag-save na.
Guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share-share na yung video. At ipopost guys. Sana guys, kahit pa may na kayong tip o idea man lang sa share-share na yung video guys. Thank you guys for watching. God bless you guys. Thank you guys. Diaphragm na nabutas, nagwa-wild. Pabago-bago minor guys. Okay guys.